Ivana Alawi, nagsisinungaling nga ba na wala silang relasyon ng pamilyadong politiko na si Mayor Albee Benitez? Yan ang tanong ngayon ng mga netizens dahil muli na namang kumalat ang panibagong video kung saan nahuli na naman silang magkasama ulit. Lumilikha ngayon ang ingay sa social media ang panibagong video na kumakalat na naman kung saan muling naispatan raw ng mga netizens na magkasama na naman ulit sina Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez. Sa bagong video na kumakalat at pinagpiyastahan na ngayon sa social media, makikitang kasama pa ni Ivana ang kanyang mga kapatid na sina Mona at Hashim na nasa airport papunta sa di patukoy na lugar. Makikitang nasa likod ni Hashim si Mayor Albee Benitez. Sinusubukan pang itago ni Ivana ang kanyang mukha sa pamamagitan ng pagsusuot nito ng sombrero, pero natukoy pa rin ng mga netizens ang kanyang pagkakakilanlan. Ayon pa raw sa mga netizens, para hindi raw makuha ang atensyon ng publiko, pinauna daw si Ivana sa pila at nasa huli naman si Mayor Albee Benitez na nakasuot naman ng puting face mask. Naniniwala raw ngayon ang mga netizens base sa magkakasunod na insidenteng nahuli silang magkasama, maaring totoo nga na may relasyon na ang dalawa. Matatandaan ito lamang mga nakarang araw nang mag-viral ang unang video ni Ivana kung saan nahuli siya ng mga netizens na kasama niya si Mayor Albee Benitez. Itinanggi ni Ivana na may relasyon sila. Todo-todo sa pagde-deny si Ivana kung saan sinabi niya hindi raw siya ang girlfriend ni Mayor Albee Benitez. Nag-post pa nga ito ng kanyang official statement sa social media. Ngunit marami mga netizens ngayon ang dismayado kay Ivana at tanong nila ngayon, nagsisinungaling lang ba si Ivana? Dahil muling nahuli ito ngayon ng mga netizens kung saan magkasama na naman sila ni Mayor Albee Benitez kung saan meron na itong asawa at mga anak. Narito pa ang reaksyon at komento ng mga netizens sa panibagong viral video ni Ivana kung saan nahuli na naman itong kasama si Mayor Albee Benitez.
Ayan, anong masasabi niyo dito? Meron ba talagang relasyon ang dalawa?